Putol ang kadena. Yo, what's up guys?
So what's up guys? Kain na guys.
Good evening guys. Doon pala sa tumulong sa akin sa na rider na naputulan ako ng kadena. Shout out sa'yo. Hindi ka man lang nagpakilala sa akin. Pagdating ko doon sa kondo, basta ka na lang di umalis. Yun, alam mo kung saan mo ako tinulak at saan mo ako hinatid. Shout out sa'yo, idol. Ikaw ang bayaning buhay. So yun, sana magkita tayo muli. Kaya doon sa mga kapwa ko rider sa kalye, eh dapat tulong-tulong tayo, kampi-kampi tayo sa kalye. Wala namang ibang magtutulungan eh. Kundi tayo-tayo lang din eh. Respeto baga. Kailangan may respeto sa isa't isa. Yo, katulad nung nangyari sa akin. Walang kaabog-abog, tinanong ako ano nangyari. Sabi ko, naputulan ng kadena, idol. Sabi niya, sige, sakay, tulak kita. Tapos tinanong ako kung saan, saan daw ako gustong magpahatid. Sa gawaan ng motor o dun sa kondo ng boss ko. Sabi ko, sa kondo na lang ng boss ko kasi malilit na ako eh. Yun, tinulak niya ako hanggang doon sa kondo. Kaya idol, sana magkita tayo uli. Thank you idol, shout out sa'yo. Tsaka doon sa gumawa ng motor ko sa may C five. Sa baba ng ng Market Market. S M Aura. Baba ng S M Aura, yun. Thank you na rin idol sa'yo. So yun guys, sa mga subscriber ko at saka sa viewers at sa followers ni Boy Hunter. Thank you. Sana idol, magkita tayo uli, no? Sana wish ko lang para makilala naman kita at makadapo ang palad na rin. Thank you idol. Talagang ikaw ang buhay na bayani. Thank you, thank you ng marami. Alright.
Alright, kain ka na dito, alright.